Maraming salamat po sa pagkakataon. Una sa lahat, nais ko pong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa ating pinunong mayorya at aking pong kapatid, kaibigan, Senador Francis Tolentino, sa pagbubukas po ng napakahalagang usapin na ito. Batid natin na kahapon lamang po, nagpahayag na ang Kagawaran ng Ugnayang Panlabas, Department of Foreign Affairs, nagpahayag na nagkaroon po ng kasunduan ng ating bansa at ang United States upang payagan ang limitadong numero ng mga Afghan nationals na magtungo sa Pilipinas habang naghihintay na maproseso ang kanilang Special Immigrant Visas at resettlement sa US. Nakahayag po sa lathaan ng Senado at mainstream media na noong nakaraang taon po ay nagpahayag na rin po ang inyong lingkod ng aking suporta sa pagbubukas ng ating mga borders para po sa ating mga refugees na naghahanap ng pansamantalang tahanan. Nais nating bigyan ng sapat na atensyon na kabilang po tayo sa Coalition of the Willing. Meron tayong malinaw na polisiya sa ating laban sa terorismo. Ika nga po ng dating Pangulo ng Amerika na si George W. Bush, na kapartner ng US ang Pilipinas laban sa terorismo. Bakit po natin ito ibinabanggit? Sapagkat ang turing po natin sa mga refugees ay allies. Hindi po natin sila kalaban. Ang mga terorista at extremist po ang ating kalaban, tulad ng Al-Qaeda. Ang mga refugees po na ating pinagbubuksan ay siya rin pong mga lumaban sa mga terorista at extremist sa Afghanistan. At sila din po ang ibang mga sibilyan na mga naipit po sa gera na sinamahan po natin. Tayo po ay kasama dyan sa gera na yan. Sa atin pong kasaysayan, alam naman po natin na naging bukas na rin ang ating bansa sa mga migrants at refugees mula sa iba't ibang bansa noong pang 1900s. Ito po ang sinabi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. "We are actually a nation composed of many refugees." Nasabi niya po yan noong Enero 1980 sa Philippine Refugee Processing Center.
Nais ko na rin pong gamitin ang oportunidad nito upang idagdag po ang ating panawagan na baka naman po maaari din maging maluwag pa ang ating pamahalaan sa pagpayag na manahan din po ang mga Palestinian na may asawang Pilipino na napatalsik po galing dahilan po sa gera sa Gaza. Ayon nga po sa isang opisyal ng DFA, bilang mga asawa ng Pilipina, may karapatan sila na makasama ang kanilang mga mahal sa buhay at bigyan ng visa para makarating sa Pilipinas. Nawa po ay mamutawi ang ating damdaming mahabagin at makatao at huwag po tayong mapanghusga. Hindi po porket sinabi sa isang lugar na may gera, eh terorista na po ang darating dito sa ating Pilipinas. Tandaan po natin, matagal na po ang mga Muslim dito sa bayang Pilipinas. Hindi po sila bago. Maraming salamat po.